Panglimang taon ko na itong pumunta sa pista ng Itim na Nazareno. Kasama sa aking pangako ngayon sa poon, ang tumulong sa paghila ng kanyang karosa mula Luneta pabalik ng Quiapo. Lahat pantay-pantay, nakayapak, pare-parehong siksikan, makasingit lang sa pila. Una ako nagpunta rito noong two thousand seven, Biyernes bago magpista ng Jesus Nazareno, nang aking pakay ay humingi ng tulong. Bukod kasi sa nawala ako noon sa media, ang aking anak na nooy tatlong taong gulang pa lamang ay na-diagnose na may sakit sa intestine at kailangang operahan. Pagkatapos ng pista, agad dininig ang lahat ng aking panalangin. Mula noon nangako ako na babalik tuwing pista, tulad ng ilang libo pa nating kababayan na halos kapareho din ng kwento ko. Ngayong taon, bukod sa pagkapit sa lubid ng Poong Nazareno, napagdesisyonan ko rin na sumampa at humawak sa mahal na poon.
Cheryl, alam mo, talaga namang napakahirap kung uh, ikay narito, okay? Kung titignan mo lamang sa ikay sa, sa telebisyon o sa malayong lugar, matatakot ka eh. Pero kung talaga ito'y panata mo, ito ay deboto mo, uh, parang hindi naman ganun kahirap masyado. Yun nga lang, kailangan talagang mag-ingat ka at talagang dapat ay nasa tama kang kalusugan kasi hindi naman basta-basta, Cheryl, na pumasok ka diyan at uh, sumali dito sa prosesyon. Sa mga oras na ito, Cheryl, as you were asking me kanina kung nasaan na yung prosesyon, according to reports kanina, mga bandang five thirty ng P N P ay nasa may Santa Cruz area na ito at papasok na ito sa may Quiapo area. Yun nga lang, Cheryl, lalong tatagal ito dahil sa masikip ang kalsada, talaga ng mga paikot-ikot siya doon. So medyo maantala. Tansya rin nila, Cheryl, na baka alas dose o pasado alas dose pa makapasok muli ang Jesus Nazareno.